one, two, three, four, five. Para po sa mga baguhan, sa mga baboy dyan ninyo na meron. Hi madam! Good afternoon! Magbabayad na ako sa pinareserve kanina na <laughs> item. Siyempre, sa akin pong nasabi noon, kailangan... Hello, magandang hapon po mga kababayan. For today's video mga kababayan, gusto ko pong ibahagi sa inyo ang gagawin ko ngayon na meron po akong Mistral uh, Alkansya na akin pong i-check ngayon kung magkano na ang or ilan na ang akin pong naiipon sa alkansya na to. Okay? So honestly ka-farmers, ang akin pong ginagawa ngayon na naglalagay ako ng mga barya-barya sa Mistral na alkansya na to. Yung pong ano guys, yung pong mga barya-barya na kumakalat po sa aking pong misa. Kaya sabi ko mas maganda siguro na dito ko ilalagay sa Mistral na uh, alkansya, no? Then siyempre guys, uh, may nilagay din po ako dito na papel. Kaya halika, pakita natin may. Kasi guys, ang purpose ko nito, bago natin buksan, meron akong hinanda kasi na bibili ako ng five sacks simento, no? Simento. Yan. Tapos bibili pa ho ako ulit ng three pieces yung orange na ano, na tubo, plastic. Plastic na tubo, yung four inches ang size, no? Yan, three pieces. Tapos, uh, yan, simento, limang sako, three pieces na tubo na orange plastic. Yan. So, dito ka-farmers, malalaman natin kung ilan na po ang laman nito. Buksan natin ha, ka-farmers. Buksan natin kasi <laughs> hindi ko alam kung ilang laman nito, magkano na to. No, kasi minsan ang mga barya ko kalat-kalat. Sabi ko, mas maganda dito ilagay sa alkansya, mapakinabangan pa, no? Gagamitin ko to, dagdag po o pandagdag sa project. Uh, disclaimer lang ha, ito po ay uh, sarili kong ano to, pagpasya mga ka-farmers. Sarili kong desisyon na mag-ipon po ako ng mga barya-barya. Ha, importante kasi mga ka-farmers na meron tayong ugali na pagiging masinop. Ano po? Uh, meron ba ulit? Hindi alam ni Missus to eh. <laughs> <laughs> Ayan.
Baka meron pa iba dyan.
Oh, meron pa to. Huh? Oh, kunin natin. Oh, meron pa oh. Ito guys, mga ano lang to, mga oh, meron pang yelo.
Saan galing yan?
<laughs> Ha?
Ako naman umawak ng pera. Saan galing naman pag
<laughs> Ang mga binibigay mo sa akin to. Yan. So ka-farmers, ito po ay uh, napakinabangan ko. Salamat pala sa uh, Team Pigrolac, ano, sa Yunaco, nagbigay nito. Ah, meron po. Oh, may violet pa, wala na. Oh, check mo baka meron pa. Check mo maigi. Yan, meron dito five hundred, six hundred, seven hundred, nine hundred. Okay, bilisan natin magbilang.
Ano yun? Tumalon sa eight, sa nine hundred ang eight hundred?
Ah, eight hundred pala.
Ay, tumalon.
<laughs> five hundred, six, seven, eight. Yan, eight hundred na yung bill ha. Yan, twenty. Tulungan mo ako.
Na, parang bilis.
Para mabilis. twenty, forty. Hindi na, ikaw na. Oh, meron pang ano ka-farmers oh. May kasama pang lumang dos oh. <laughs> Sino nagka, sino po ang nakaabot nito? Yung zigzag na dos pesos, coin. Coin. Yan. Ito ano to?
Costa Rica.
Ah, hindi kasama to. Ilan? Sige, tignan mo ha. Hmm, mga baboy ko ka-farmers oh. Ayan oh. <laughs> Ayan, dagko ng mga baboy ni Dodong. Malalaki na. Yan. Ito, ka-farmers, ay talagang helpful ang ginagawa nating nag-iipon tayo ng mga piso-piso, ano? Sa mga negosyante ngayon, eh, talagang uh, importante ang nag-iipon kahit barya-barya. Every drop counts, no? Every drop counts. Pangdagdag ko to guys, ang bilis ano, sa ibang mga materyales po para sa aking babuyan. Okay, disclaimer lang ka-farmers, ito pong ginagawa namin ngayon ay talaga pong desisyon po ni Dodong na yung mga barya ko sa bulsa kasi ay kumakalat po, lalo na pag naglalaba kami. So minsan, ito po ay minsan po nag-ano sa washing machine, pumapasok ano po. Kaya sabi ko, eh, ano ko na lang, ilagay ko na lang sa alkansya. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty. Ano to? Kasama to?
Mm.
sixty-five, two, four,
ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, nineteen hundred,
five. seventy. one, two, three, four, five. eighty. Yan, eighty na to ha. one, two, three, four, five.
fifty, sixty, seventy,
ninety. two, four, six, seven. Oh, seven. ninety-seven. Ilan lahat? Hindi kasama to ha.
Hmm.
Mga old coins to eh.
Ulitin mo ulit ang barya. Paano ka ba magbilang na?
ninety-seven yan.
Magano ka, hundreds, hundreds? Diyan talaga na hindi ka talaga. <laughs>
<laughs> Eh kasi inisip ko may na hundreds ka na dyan eh. Na nabilang mo. Ayan ka-farmers, talagang ano, talagang helpful ang pagiging masinop natin sa ating buhay, no? Ayan, ang mga baboy ko ay talagang nahingal sila, no? Ha? Kumusta na?
One, four.
Oh, one thousand four hundred mga ka-farmers.
Hindi kasama to. Ayan.
Sandali.
Ibalik mo to sa alkansya.
Alin?
Yan.
So magkano lahat? Pinapawisan ako.
Ito, one, four, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, one, four.
one thousand four hundred ito.
Ah, hindi ko na binilang yung, ano, balik mo na.
May balik na lang sa ano, alkansya. Yan. Ka-farmers, babalik natin ito ha. Tanggal balik to. Tanggal balik system.
Dagdagan mo ulit yan.
Hmm. So ito ka-farmers, gagamitin ko ito, no? Gagamitin ko po ito sa pangdagdag sa atin pong mga materialis na bibilhin, no? Ay, sandali lang. Bago ko makalimutan. Ito. Ang total kasi kanina me, umabot po ng two thousand three hundred five. Kasi kanina ka-farmers, galing na po ako sa hardware. Limang simento, limang bag na simento plus three pieces of orange plastic tubo na malaki, no? Ang total ay two thousand three hundred five. Ah, magkano to? Mamaya ko na explain sa'yo.
One, four.
one thousand
Four.
four hundred.
Okay.
O, less natin ang one thousand four hundred. five.
Nine hundred.
O, pila? Kulang ako ng nine hundred.
Nine hundred.
five. Kasama mo ng five kasi kasama yan eh. Okay, pahiram ako dyan kulang.
Ha?
<laughs> Pahiramin mo ako ng ano, another budget.
<laughs>
Ayan ka-farmers, mga baboy ko. Yan. So, malalaki na sila ka-farmers. Dito ko ilalagay yung ka-farmers, oh. Diyan ko po gagamitin, no? Yan, hindi pa ho tapos yan. Pero add po ako ng simento at saka tubo para doon sa likuran. Doon sa tawid. Sa may bandang kamuting kahoy doon sa unahan. Doon ako gagawa ng septic tank mga ka-farmers. Yan.
So, nasiminto na po namin yan. Kaya masyadong nabisi si Dodong Villaran, no? Ginagawa ko ang mga dapat gawin para magkaroon ako ng munting improvement sa aking backyard piggery, alang-alang po sa mga baboy namin, no? Okay, wala pang pintuan yan. Okay, puntahan natin mga ka-farmers ang hardware na kung saan doon ako bibili sa mga gamit na akin pong bibilhin. So ka-farmers, ngayon po ay papunta tayo sa hardware po, ano? Yan, dala natin yung kwarta guys. Nagka-plastic. Hi madam! Good afternoon! Magbabayad na ako sa pinareserve kanina na <laughs> items. Ito na. Hi ka-farmers! Ito na.
Daran taga-vlogger.
Magbabayad tayo ka-farmers para meron tayong materialis na mabili para sa ating mga baboy. Pila to gani? Magkano ngayon?
two, three, ay, two thousand three hundred two.
<laughs> two thousand three hundred.
Ay, hindi pa na-deliver, no?
Ando, nakita kami ni Kuya, ang delivery boy.
Kasi sakto tayo.
Ah, two thousand?
two hundred three pesos. Ay, two pesos.
Okay.
two thousand three hundred two pesos.
one, two thousand three hundred two pesos. Napa-double check na lang. Ay, marami akong barya dala ha. Sana, sana matuwa kayo nito. <laughs> Hello guys, magandang hapon. Okay lang makita kayo sa video? Ayos lang? Ha?
Okay lang.
Ah, okay lang. Need approval. Ha? Ito, ikaw na mag... I-ano natin ah. Ating iyabo, no? Hmm. Alam ko, kailangan nyo ng barya, no? <laughs> Ikaw farmers, oh. Hmm? Ito, mga barya.
Ah, barya.
Yan. Ano to? Ah, helpful yan. Bahala ka na, ha?
Ay, wala na ako.
So, ka-farmers, habang binibilang po ang pira, dito tayo guys. Halika. Madam, dito ako ha. Ma-ano ko yung mga items nyo. Gusto ko makita. So, dito ako ka-farmers na mamili ng mga gamit, no? Para sa mga uh, ginaga ginagamit ko, I mean, sa baboy. So, dito, halika, may pakita mo. Yan. Yung simento na ating bibilhin ka-farmers, ito po ang yang puti na yan. So, ang price yan dito sa amin po ay tag two hundred thirty po per sack. Yan. Okay? Samantala yung iba dito. Yung mga binibili kong kabilya, dito galing sa kanila yan. No? Okay? Yung tubo na malalaki, nandun sa sulok-sulukan. Balik tayo dito. Pati po mga trapal ka-farmers, dito din binibili ni Dodong Villaran. Mga trapal. No, ito, taga na to eh. sixty pesos, no? sixty pesos kada metro sa itim. Ito naman, fifty pesos per meter sa orange and blue na trapal.
<laughs> Hi, boss! Magandang hapon! <laughs> Okay.
Pira niya?
Dito, ha?
one eight
Okay.
four five two thousand.
Good afternoon. two thousand
two thousand one ay two three.
two.
Pira nita? two three lang.
May
May sobra ka one hundred. two pesos.
two three two pesos. two thousand three hundred two.
Pesos. Tama.
So, akin na to.
Diyan nagbalik ko lima.
Pero resibo mo nila.
Tama? Basta kulang ha, mga buno ka. Joke lang. Ayan.
Anong resibo?
Uh, resibo, kailangan kong resibo. Pasuyo na lang. So, may sobra ako na ano ka-farmers, oh. Mga, mga barya.
May five pesos sobra.
five pesos.
Ang ten millimeters sa lalang. Ang nine, pulo.
Nice ko lang po i-disclaimer na yung iba nating kababayan na nakita sa video ay okay po sa kanila. Agree po sila na makita sa video. Ayan. Madam, thank you ah. Okay na to?
Okay. Mm-hmm. Okay na.
So, ipapahatid ko lang sa kanya mamaya.
Okay.
Sige, pag hindi na siya busy, ano? Thank you ah. Thank you, thank you, thank you. Mamaya na lang, boss, deliver, boss. Kasi busy ka pa, no? Marami kang delivery?
Ayan na yata eh.
Hindi atin to. Kasi wala tayong kabilya order eh. Tulungan kita? Hindi ko, marami kay tulungan natin. So ka-farmers, puntahan natin saglit ha ang kanilang stock dito. Kasi inalaw naman nila ako guys na pumunta dito eh. Ayan o. So yan po ang sinasabi ko ka-farmers oh. Yan. Yung mga orange na yan, yung malalaki na yan. Ang price niyan ay tag three hundred eighty-four kada isa. So tatlo po ang bibilhin ko niyan. Kasi nga kailangan natin yan sa gagawin nating septic tank para sa mga baboy. Ayan. So boss, mamaya na lang pag hindi ka na busy, deliver mo na lang ha. Ah, bigyan na lang kita ng pang snacks mo doon mamaya. So ngayon ka-farmers, dumating na po ang ating in-order, no? Siyempre, sa akin pong nasabi noon, kailangan po mag-disinfect, no? Sa mga gamit, pambaboy, pag dinala sa ating babuyan. Okay? Yan, ito po ay may halo pong Microban G T ang ating ginagamit na spray ngayon. Okay? So bago tayo magtapos mga ka-farmers, Shoutout muna natin yung ating mga kahagresor na nagpapa-shoutout. Si Nakabayang Ilonggang Lakwatsera from Mangitahan, Aurora, Marilo Galandis, Jaisel Piggery Farm from North Cotabato, Mary Jane Muriente or Muriente from Aklan, Kyle or Kyle Muriente, Mary Jane Ramos, Brian James Deluria watching from Manolo Fortich Bukidnon, kay Ruby J. Labawan, Krisha Dolindo watching from Lauris Bugasong Antique, at sa inyong lahat viewers, shout out po sa inyo. Para po sa mga baguhan, sa mga baboy dyan ninyo na meron pong ubo, may halong sipon, at may kasamang sinat o lagnat, ito pong Vetracin Ultima mga ka-farmers, pwede pong gamitin sa baboy na meron pong ubo, sipon, at sinat o kaya lagnat. Ito po ay powder, no? Double check nyo na lang po ang dosage and administration na nakalagay po dito sa likod ng sachet. Ito po ay available po sa Agribet Supply, no? Agribet Stores nationwide. Yunaco Sulong Kaagapay Instant Cash araw-araw nationwide. Madali lang sumali. Step one, bumili ng participating products. Step two, isend ang seven-digit code via F B Messenger or S M S. Step three, get a chance to win. Paano sumali? Bumili ng mga produkto mula sa mga sumusunod na participating Yunaco brands. Hanapin ang seven-digit alphanumeric promo code sa coupon na nasa loob ng sako ng feeds o sticker at i-text ang S K P space promo code send sa two two five six eight seven. Example, S K P space A B C D one two three. Pwede ring i-chat ang code sa Facebook Messenger ng Yunaco. I-scan ang Q R code at i-send ang promo code. Pwede ring manalo ng instant GCash twenty, thirty, fifty at one hundred araw-araw. Participating products tulad ng Pigrolac Mama Pro, Early Whip one kilo, Apralite, Vetracin, Jictran, Latigo, Bixan S P, Major D, Microban, Bacterid, Sustalin L A, Digest Aid, Mistral, Ginvet at iba pa. Ang bawat promo code ay may katumbas na raffle entry depende sa produktong bibilhin. Grand draw period mula April fifteen to September thirty, two thousand twenty-five. Draw date October one, two thousand twenty-five. Number of winners, forty katao pwedeng manalo ng Android smartphone, twenty katao pwedeng manalo ng Smart T V, twelve katao pwedeng manalo ng e-trike, apat na tao pwedeng manalo ng Toyota Tamaraw. Tandaan, kung manalo ang consumer, meron ding prize winning ang store partner o suki na pinagbilhan. Ang mga mananalo ay makakatanggap ng tawag mula sa Yunaco representative para i-verify at ipagbigay alam na siya ay nanalo. Ang opisyal na listahan ng mga nanalo ay ilalabas sa Facebook page ng Yunaco. Ano pang hinihintay nyo? Bili na, sali na. Maraming salamat po sa papanood mo sa video na ito. God bless us all and peace out everyone. Bye-bye!